Dali, dali dito. Hindi ka gaiyak. Ah. Yan, kay dahil ng katigasan ng ulo mo. Basketball pa more.
Okay lang pasyente, ma'am. Tanggalin ng jacket.
Dito ka, Radyo. Sige na. Sige na, madali lang yan.
Kailangan ang kamay, kuya. Close ang kamay. Baba lang, baba.
Pagtingin man namin dito.
Okay guys, itutour namin kayo since pauwi na tayo. Ayan yung Filipino Hotel. So, sino nakashy na pumasok dyan guys? Baka may mga memories ko dyan. Paki-comment naman. <laughs> And R R J Mercury. So, ito yung sa harap ng fruit stand. Ako, napaka, napakalamig ng araw natin guys. And dito medyo matagal ka dahil po sa, uh, traffic. Meron na tayong traffic light. Nag-improve na ang Cotabato City. So, kailangan natin mag-wait ng one hundred fifty counts. Ayan. Grabe, medyo mainit yung panahon talaga. So, parang napaisip tuloy ako na may dadaanan kami mamaya ni Raj. Ayan siya. So, kailangan natin magtiis dahil sa traffic. Traffic light. So, medyo may pagkamatagalan kaya dapat kung biyahe kayo going to town, so advance yung oras ninyo para hindi kayo madelay sa pupuntahan ninyo. So, larga-larga na dalis. Kaya medyo masakit na sa balat yung init ng araw dahil natapos kami ng twelve noon na A M. Ano ba? Ano ang oras dyan? Basta tanghali, kita nyo naman yung, yung ano to, ayan o, yung anino ng poste. Makikita dyan yung oras. So ginagamit nung sinaunang panahon, di ba? So siguro mga alas dose ito kasi pantay na yung anino sa kwan, sa sasakyan or sa motor or maging ang tao. So guys, kung hindi nyo nalalaman, ito yung sa may Cathedral banda, pinap-, ginagawang building ng K C C Mall. Ayan, soon rising Cotabato City, meron na tayong, ah, K C C Mall dito. So malaking playhouse. Inaasahan ni Raj siya na malaking, magkakaroon ng malaking playhouse sa Cotabato City. Ayan siya guys. So napakaganda ng sikat ng araw, pero yung hangin ay talagang napakahapdi sa balat. So kung sino man ang nakakaalala sa lugar na to, saan banda ito?
Ha?
Ayan, napadaan kami dito sa Manong's.
Bili ka durian?
Oo.
Ha? Ano man? Ha? Raj? Ano, dali na, dali dito. Ma'am, meron kayong durian? Durian shake? Isa X L? Isa lang, X L.
So ayan mga lods, kung gusto niyo ng masarap na durian at napakasarap, napakayami at purong-puro ang sarap, sa Manong's na kayo pumunta. Ayan, sarap-sarap si Raj. So binilihan ko siya dyan para makuan yung kanyang lagnat. Basta na trip lang namin dumaan sa mango, ay
Ay,
Ibang init.
mango, durian shake.
sabi this minute.
Sige, damihan mo, inom mo.
Paano sila mag-demerit? Paano niya malaman?
I-check sa'yo.
Ha?
I-check sa'yo.
Ano, every Saturday, Sunday lang. Ay, Sunday lang. Kita mo yun, alam, alam mo,
Every sun- Sunday duty. Sunday ka duty lang.
walang klase.
Wala. Kasi ko yun.
Kita mo yung Gitsa Sarado yung schedule.
Mm.
Bakit man?
Grabe na.
Mm.
Schedule lahat lahat basta first sem.
Damihan mo.
Wala sa inyo design? Yung design na hanggang sa